Handa na ba you?
Handa na ba you?
Naghanda na ako.
Yeah.
<laughs> Basta ako dati. <laughs>
Okay.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey,
Nakalimutan mo kasi, Martin, hinihintay ka ng tech namin. Handa na mi ang sagot doon. Oo. Ha?
<laughs>
Uy!
Handa na.
Okey.
Yan. Okay, go.
Una ay pili nuts ang unang segment, pili ka lang ng isa sa aking mga sasabihin.
Oo.
Una, Apple o Android?
Android, Android.
Okey, Xbox o PSP?
PS5 pero PSP muna.
PS5, okey.
Yan. Oh.
Marvel o DC?
Yan.
Marvel po, Marvel.
Okey, Barbie o Oppenheimer?
Ano ba pinanood mo?
Barbie, Barbie.
Barbie. Okay.
Barbie, okey.
Oo.
Noli Me Tangere or El Filibusterismo?
Yung kapangalan po namin, Noli Me.
Yan. Yan.
Oh, yeah, oo nga naman.
Yan. Yan.
Okey, vote wisely or vote with your conscience?
Ano ba?
Vote with your conscience.
Yan.
And last for Pili Nuts, go with the flow or go against the waves?
Ako, I always go against the waves. Kaya lang
Yeah, okey, go, go, Michael.
Nako, yan ang trailblazer pa lang, ibig sabihin. Ako naman, charot o trulalo. Oh, medyo, ano to, sa mga survey at politika ito, ha, tignan natin ang saloobin ng isang CEO ng isang survey firm. So, hindi totoo, trulalo, totoo. Unang tanong, dapat ba iboto ng mga Pilipino kung sino ang pinaniniwalaan nilang kandidato na makakatulong sa bayan kahit hindi pa siya pasok sa survey?
True lalo po. Ang survey po kasi snapshot po yan ng sentiments ng Pilipino, ng mga respondents po natin at any given time. Pero if meron po kayong pinupusuan, sabi ko, vote with your conscience, kayo po yung bahala bumoto.
Yan. Yan, okay. Pangalawang tanong, charot ba o trulalo? Dapat ba makinig ang mga politiko sa mga sinasabi ng mga survey kung ano ang gusto na prioridad ng mga Pilipino?
True lalo para sa akin. Kasi gaya po pinag-usapan natin kanina, Sir Michael, ito po yung sentimiento ng masa po ng Pilipino.
Hmm.
Yan.
So, ito po yung gusto nila at this point in time. So, ganun po yung sa amin sa Tangere.
Yan. Yan. O. Pangatlong tanong, dapat ba paninindigan at polisiya ang hanapin ng mga botante sa kandidato?
Mhm.
Hindi ang kanilang politika.
True lalo, lumalabas po yan sa mga surveys po namin. Pag gumagawa kami ng regional, sir, may explanation pa, no?
Mm-hmm.
True lalo.
Oo nga eh.
So, kasi nakita po namin dito, plataforma ang hinahanap nila eh.
Yan.
Yun po yung
Sana ganun.
Hmm.
Educate our voters. So, huling tanong na ito, Martin, ha? Dapat ba hindi popularidad, kundi integridad ang maging batayan ng mga botante sa pagpili ng kandidato?
True lalo po. So, yan, yung nakikita din po namin sa mga surveys. Kasi kung titingnan po yung natanong, anong gusto mo sa isang kandidato? Hindi naman nila sinasabi popularidad eh. It's more of yung plataforma, yung years of service po nila, educational background, yun po. So, true lalo.
At advokasya.
Yan, okey.
Salamat, Bart! Thank you!
Thank you.
Salamat po.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.